Sa muling pagbabalik ng traslasyon at prosesyon ng imahe ng Itim na Nazareno matapos itong matigil ng 3 taon, hindi pinalampas ng mga nagtitinda ang pagkakataon na makabenta ng mga produktong may kinalaman sa Itim na Nazareno. Pinakamabili na produkto ay ang mismong maliliit na replika ng Itim na Nazareno na mabibili mula 250 hanggang 500 pesos depende sa laki. Ang naturang presyo ay binabaan na para mas makaengganyo pa ng mamimili. Ayon kay Mirna na nagtitinda ng mga ito, maganda ang araw na ito.
Kahit pa paano po, nakabawi-bawi ng konti. Okay lang po. Pero okay lang po ngayon, nakabenta naman. Bawing-bawi po talaga.
Kasama din sa kanyang ibinebenta ay ang rosaryo na nagkakahalaga ng 20 pesos. Para naman kay Arian na isa rin nagtitinda, sakto lang ang kanilang kita kumpara sa nakaraang mga traslasyon.
Dati po kasi pag ano, bago po ano, nakaubos na po kami. Di katulad po ngayon, gabi na, di pa po kami nakakaubos. Pag matagal po yung prosesyon, mas marami pong mabebenta. Di katulad po ngayon, maaga po kasi natapos, kaya marami pa pong tira.
Aniya, pareho lang ang kita sa mga araw bago ang mismong pista ng Itim na Nazareno. Binabaan na rin niya ang presyo ng kanyang itinitindang Black Nazarene Maroon t-shirt mula 250 ay nasa 200 pesos na. Habang ang towel na kanilang ibinebenta mula 30 pesos ang isa ay nasa 50 pesos na lang ang tatlong piraso nito. Ayon sa kanila, ang mga hindi nabentang mga paninda ay kanila na lang ibebenta sa darating ng paggunita ng Holy Week ngayong Marso.